Ah, mga kaisan, kami po ay magkakalas na rin. Dahil lilipat na po yung mga baboy. Toy.
Ito lang, oh. Hindi sa kaya kasi.
Ay, utoy, pwede pala natin lagyan muna ng swimming pool.
Oo, dyan siya na.
Siya nga, no, nadinilangan yung tubig ay.
Iyo, oh.
Try daw natin.
Ari yan.
Kakalasin ko lang utoy rin bubong. Place kaya natin. Nga muna utoy. Wala ka pupuntahan ano. Maya maya tayo uuwi. Liligo muna tayo din eh. Wala na pong baboy din eh, mga kaisan. Lipat na. Para hindi na mangamoy. Kakalasin na po. Pakatagal na nito utol simula bata.
Oo. Sinabi ko na ito na rin eh.
At gawa ng pag may baboy po dito, halimbawa may magkakamping na. Mabang-i po. Babang-i. Kailangan malayo.
Abang eh.
Hello, tol.
Oo. Sabihin ng mga bisita ko. Sabihin pala ay. Tatlong.
Ano malayo, tol?
Ang katongin na.
Panggatong.
Tayo na mga kainsan.
Pagkakalas na po.
Sama natin si Buboy at si Buboy.
Eh, kalasin na no, toy.
Oo.
Place ito, may place natin, toy.
Tingnan ko.
Yan mo ako, toy. Tsaka, otoy, ano. Ito lang, toy. Place at saka lagarin nga, otoy.
Lagarin eh.
Lagarin nga kahoy.
Kahoy.
Pwede nga palang swimming pool muna, ari, otoy, oh. Habang wala pa tayong swimming pool na malaki.
Nagsimula sa mahirap, kapalaran ay hinanap. Patuloy na nangarap, ang lahat ay nagsisikap. Magkasamang aangat tayong lahat sapagkat tayo'y isang buong pamilya. Hinubog sa gabay ng aming magulang na Huwaran, di matutumbasan ng anumang halaga at kayamanan ang mga natutunan. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan. Halika na mga kainsan, tayo ay walang iwanan sa pangarap at kinabukasan hanggang sa makamtan. Ang tangi kong sandata ay ating pagmamahalan, pagtutulungan at solidong samahan. Hindi nagkakainggitan, pataas ay nagtatakan, pagkat tayo'y isang pamilya. Nasa Panginoon ang tunay na pagpapala. Ika'y magtiwala, manalig ka at magkaroon ng lubos na mga biyaya. Halika na mga kainsan, kami patuloy na samahan, tunay na samahan, kapamilya ating turingan.
Ya, mga kaisan, kami po ay naglilinis-linis na rin. Naring ari pong baboy ay tinanggal na. Tinatanggal po namin ang mga yero-yero. Utoy, abutin mo nga din ito eh.
Di ako, di na.
Saan?
Di na, ikot na dun. Baka kadali.
Hindi, tabi.
Sige, sige.
Para po malinis na rin kabaak.
Sige.
Pako.
Gubad.
Medyo
Eh, mamaya nga. Nababasa ko. Hindi ko mababasa eh.
Baka kay mapa ako ha. Linisin mo, mamaya, punong-puno ng tubig yan.
Mamaya.
Aring sabi ko nga sa inyo mga kaisan, aring lutuan, ililipat na po doon. Para sama-sama na po lahat ng lutuan. Gagawa po tayo ng ihawan, mga ihawan. Ng tilapia, paghahanda.
Lahat na kakapag na
Ngayon po ay araw ng linggo, ay hindi na po kami nakakapagpahinga ay.
Tuloy.
Naghahabol po kami sa oras.
Oh, laki na pala ano. Wala na lalabas, gasul.
Mga nalagas na sa basura.
Ay, hindi tatagas masyado. Plastic yun ay, ari. Kahit ari wala na, hindi na yung tatagas.
Oo.
Malinis na malinis galing sa bukal.
Okay, uy. Oh.
Kabak pala doon.
Ayun, saan ba yung dollar eh? Parang tumawag na aso. Tugot, uy. Huwag.
Oh, para pinako din eh.
Ang laki na daan nila, no?
Maganda yan pag may tubig na lahat.
Ano kaya?
Adi oo.
Kaya yan.
Ha?
Kaya.
Kaya yan.
Bukas, isip ako yung todo.
Uy, pag hindi lang.
Yung mga ka ng mga dad.
Sasama ka ng alas 5, no?
Yan mga kaisan, unti-unti na po natin nililinis. Ito naman po ay titibagin din. Ito, titibagin po ito lahat, pati yun. Yan. Lalagyan din po ito ng kubo na tanaw naman itong palayan. Yung po bang upo, mas malaki po doon. Mas malaki doon sa ginawa natin doon, mga dalawang ganun po kalaki. Para po pag maraming bisita. Yan, nilagyan lang po namin ng plastic oh. Yan, pinupuno po ni Utoy oh. Liguan po ng mga bata. Si Utoy na doon. Tulog pa. Yan, tulog pa po si Utoy. Yan, update ko kayo mga kaisan pagkapuno. Naliligo po yung dalawang bata. Ito po itatanggalin din. Nililinis lang namin. Yan. Utay-utay na pong nililinis. Ito tatanggalin na po ito lahat. Yan. Panibagong haligi na po. Linis na no, Utoy. Ay, uling ito ah.
Ari pala ito yung ano, ipapahakot sa basurahan. Ang dami po namin nakuha oh. Mga panggatong po, bao. Tsaka ito mga yero. Ayan ito. Ipagbibili na rin po para walang kalat. Gawa ng kami po ay nagniyog ni Utoy. Si Kuya Bombay po ay umuwi po at nakikipag-date po. Ngayon po ay linggo ay sisimba. Ngayon po sana kami pahinga ay di. Saka na po kami magpapahinga pag wala na masyadong gagawin. Malaki na kaya ang tubig na ng palaisdaan. Pinadatnan po natin ay nung minsan. Kaninang maga. Kahapon ay pinakati uli. Hindi ko napakita sa inyo na tumaas ang tubig. Nataas na ah. Milky! Nataas na po ang tubig. Ayan. Marites, ililipat ka na rin doon sa bahay mo. Wala na ditong baboy, Marites. Yan, ililipat na po ito. Ililipat na. Oo. Doon ka na sa maganda mong kulungan. Kaya mga kainsan, ginawa naming DIY swimming pool. Medyo madumi lang ang kulay, gawa ng yung kaputi po, iba ang kulay. Matagal na po ay. Malinis po ang tubig dito. Yan. Liguan po ng bata. Ay, si Utoy nga pala may pasok na, no?
Oo.
Yan, huling swimming pool po ni Utoy sa ano. Nilinis lang po natin ito. Yan, ito. Tinanggal yung mga dagmang. Tapos ay naligo na rin po yung mga bata. Nung minsan pa nagre-request ay may swimming pool po yan sa bayan ay nabutas. Yun po bang binibili? Yan, ginawa namin ni Bumboy ng ano, plastic. Ayos ano.
Ah, nalaki ka na. Ubus na.
Dating banlat ng baboy, ngayon ay ano, swimming pool. Napupuno na ano.
Puno. Kulungan po ito ng baboy. Nilinis lang namin. Wala na pong baboy. Nilipat na sa kabila. Parang sarap maligo, ano?
Papa yung kaputi. Kaputi ba ba? Kaputi. Kaputi. Hindi kaputi. Sabi ko kaputi.
Laki ng tubig, ano? O, Toy, malapit nang mapuno, ah. Toy. Matagal din pala magpuno, no, Toy. Nasa 2 oras na, eh. Toy.
Huwag mo ko interrupt.
Toy.
Walang malalabog na.
Sarap maligo, ano? Toy. Tuwang-tuwa po ang batuta, ay. Yan, mga ilang buwan pa mga kainsan, makukulayan na yung swimming pool na yan. Totoo na talaga.
Pati si Rosmar ang galing sa mga pangit.
<laughs> Doon sa kabila. Ah, mga kainsan, at ngayon po ay alas 5:30 na. Kami po naglinis-linis lang dito sa paligid at nagniyog, linggo ay. Ah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po.